Hello guys, alas 6 ng umaga, grabe na yung araw. Ang taas, saka mainit. Labas kami ni Pugi, ayan. Makuha na yung kwan, yung araw. Masakit sa balat. Maaraw na guys. Ayan. Summer na summer na talaga. Summer na summer. Summer na summer na, Pugi. Wala pa halos sasakyan. Lunes na araw. Yan. Yan si Pugi. Umihi. Oh boy, oh boy. Ay, nagmamadali. Nagmamadali. Pumasok. Abo, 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 abo. Wait, wait, wait. Wait. Op, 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 op. Just wait, just wait. Yan yung araw, guys. Ang tirik na. Init. Grabe. Ayos, Pugi. <laughs> Ayun guys, grabe oh. Alas 6 ng umaga yung araw na, oh, grabe, ayan. Masakit na sa balat. Yan. Alas 6 na ng umaga, tapos hanggang alas 10 ng gabi may araw pa. Yan si Pugi. Inilabas ko sa kasi kuan, para dito na sa kuan, kasi hindi siya mapakali kung hindi makalabas. Mag-ihi ba? Ayan. Ayan. <laughs> Tapos grabe yung tulog niya kahapon, guys. Tapos siya napaliguan, grabe yung kuan niya, yung tulog. Siyempre na kuan, na preskuhan yung katawan. Tapos mahirap sa pa kuan, mahirap siya ano yun, paliguan kasi yung laki niya, pag inapakan ka, masakit, masakit sa paa. Kaya yun, success. Nakakuan din siya ng ligo. Ayan. <laughs> Suplado ah. <laughs> Tinalikuran ako ah. Suplado niya ah. Tinalikuran ako. So yun guys. Sana hindi kayo magsawa sa mga video naming dalawa ni Pugi.
Suportahan nyo man kami, guys. Please follow sa Facebook page namin. Tapos please like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush! Ayan. Good morning. Hello. Say good morning. Good morning. Say good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Hello, guys. Say it. Please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Yes.